Hello po sa lahat po ng mga taga-sugid at taga-subaybay po sa Obet's Antique Collection sa YouTube channel. Yung mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe, follow and share mga idol. At meron po tayong sisilipin ngayon katulad nito mga idol, oh. At napakalumang relo po ito mga idol. At ayan oh. At yari po sa totoong diamond po yan. Ayan mga idol oh. Baka kako meron po kayong makita na mga katulad po nito mga idol. At plated lang po ito. Siguro nung unang kapanahonan at nalusaw na mga idol. At ito po yung likuran mga idol. Ayan po. At ito nga yung bumungad sa atin mga idol nung nabuksan po natin ito. At nai-acid test po natin ito. At kinuskos po natin. Ayan oh. At purong ginto pala yung mga kulay dilaw na yan mga idol. So sana lahat ng mga followers, don't forget to subscribe Obet's Antique Collection. Thank you for watching.